Yan, tol.
Hindi mahimo nga dito mo. Balik ka na G B nagbilin ba
So,
So, yun mga ka-idol, no, magpaplano muna kami
dito?
si uh, Dax
at papangunahan to ni
Yung plano nga kami.
Adventure ang
So yun mga ka-idol,
Commander Dax.
nakakaalam dito. Paano natin papasukin tol?
gagawa po kami ng plano para paano, paano lusubin yung mga kalaban.
Paano natin papasukin?
Mahirapan tayo ano, pasugod-sagod tayo dyan kasi
Ingat tayo lahat.
So, magpaplano pala kami ngayon mga ka-idol, no, at papangunahan to ni Commander Dax.
napakaraming ano, bandido dito. Magplano tayo ng maayos.
Ha?
Oh, paano natin makukuha si ano, si G B E?
Tol, sa may plano ano tol?
Kailangan ano, pasukin natin ano ano,
Yung bahay?
bahay
Pero paano kuya kung wala sila doon sa loob ng bahay?
para maligtas natin yun ano, si G B A.
Wawa na yun ba? Binugbog nila na yun.
Nahuli pa si G B A, puta.
Ito lang ang opinion mo, tol.
Nablangko ako, tol.
Hmm?
Ha?
Nablangko ako ba kasi biglaan yung ano G B A.
Uh,
Huwag tayong padalos-dalos dito kasi napaka rami nila.
Biglaan yung kanyang atake ba?
so, dapat natay mga sketch, no? Sa may kabalo may sketch da guys, kay para po anang
Sige, sige. Ano plano?
Sige
masugdan ano kay
Ano ba?
lang, ato
Ano ba?
Kini, kini.
ato
delikado man kaayo pag
Ano na, balay mo na.
balay man diha oh.
Balay mo na.
hmm.
Hmm.
Nya.
Akong kamera, na diha.
Hmm.
<laughs>
Ang kamera nasa likod daw.
Ah, kamera. Mag subukan ko na to gamay doon. Subukan.
Ay, sorry, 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 sorry.
So, <laughs>
Bitaw mo plano jud ni ba kay sige kita may madakpan mo dyan ba.
so, ah,
Ito ha, itong plano natin. Ito
Hmm.
unsa man?
bahay to.
Hmm.
Kita naman natin yung bahay.
Hmm.
Tapos,
Tapos,
Lagyan mo ng haligi, tol.
ah, anim tayo.
Para hindi tayo mawala ba?
hmm, haligi na, haligi na.
Haligi. Hmm.
Anim tayo.
Nya.
Dito yung dalawa. Ah, bali, tatlo, tat, tatlo na lang natin.
Hmm, sige.
Yung grupo natin.
Ah, dalawa-dalawa.
Masid ka sa paligid ah. Oh.
Anim man tanong anim.
Yung tatlo, tatlo.
Hmm.
Ah, dalawang grupo na lang natin.
Ang dalawang grupo. Tatlo, tatlo. Eh, hindi, nawala naman pala si G B
Lima naman lang tayo, tol.
Hindi.
Duha man si G B.
Lima na lang kita.
Nandun, nandun pa. Nandun pa.
Yate akong pasabot, baka ron ba nga mag-explore.
Ah, oo, lima na lang tayo.
Sa karon nga plano ba?
Lima na lang tayo.
Ay, lutang, lutang to.
Ano ba?
Ano, kiramdam niya kasi na kasama niya pala
So, wala, no,
Hmm.
G B A, no?
Sabi niya
wala pa
Hmm, hindi, hindi, ito.
kami G B no. Sa karon ba lima lang ta karon?
Hmm.
ano, walang isip ko. So,
Hmm.
Dalawa.
pwede dalawa, tatlo.
Hmm.
Hmm, dalawa tatlo.
Yung dalawa dyan, dadaan. Dito sa likuran. Dito naman yung lubi, yung niyog na dinadala niya.
Hmm.
Tapos yung tatlo.
Daanan, daanan natin, daanan natin.
Yung dalawa o tatlo, dito dadaan sa malikuran.
Sa may niyugan, oh.
Malikuran.
Oh, tapos.
Meron naman puno ng nangka dito. Pwede naman kayo magtago dyan.
Mm.
At magmasid.
Mm.
Mm.
At ang tatlo dito, dito dadaan.
Mm. Mm.
Magmasid kami kung merong tao dito sa ano, doon sa uh, bahay, doon sa loob.
Mm. Sa, sa, mm.
Pag uh, masid namin kung meron, uh, patayin namin yung dito. At yung dalawa, patuloy lang doon sa ano, paghanap kay J B A. Baka makita doon. At saka pag uh, makita nyo doon yung dalawa,
Mm, sige, sige.
Mm.
ah, uh, ano, tawagin nyo kami para uh, marisback, makarisback kami kaagad.
Sige, sige.
Siguruhin nyo na ma, ma ano nyo, ha? Ma, pag may masalubong kayo ba?
Uh, ano, tol?
Mm.
Mapatay nyo.
Pwede.
Okay, okay ang plano.
Sige. Siguruhin nyo ha.
Kauban makaani mo si kon ka si kita man kauban mo susulito ko na yung ginikanan.
Yung na,
Malagad no. Suna.
yung kanyang dito, kasama ko yan ano, dati pero uh, palipat-lipat lang sila sa ano ba bundok.
Mm. Mm.
Ah, kaya pala tol.
Palipat-lipas ng lugar, lokasyon nila.
Ah.
Palipat-lipat sila ng ano, location.
Kasi may ama yan eh. Si Palos.
Hmm.
Yung mama niya si Palos, kasamahan mo niya.
So hindi na namin na hagilap si Palos ngayon.
Palos. Ano, yun ang kasama
At saka sa Wonder Inday.
Madulas palos tol.
ko.
Hmm.
Ah, si Palos na yung kasama niya dati.
Madulas hindi mo pagkakita ba?
Oh, baka nandun na yun sa ano, nagpaka sarap na yun.
Napakaroon mo.
Oo, si Commander Palos at saka yung si Commander Inday.
Mm.
Liwat kay si kung siyang papa no, saba ka no.
Hmm.
Baba ka ko baka no?
Si Palos nagdako itong saba.
Nga na gina sila ya kanang sabaan na kayo sa.
So, ito, wala tayong sasayangin na oras.
Ano, yun na sila.
Mm.
At ah, uh, malapit na magabi.
Mm.
Sige na, sige na.
So yan mga ka-idol, so
Tara, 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 move ta, move ta, move, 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 move. Yung panlaban mo, Maria.
oo.
Sige, move.
So kami po ay papatuloy sa aming misyon.
Sige, ingat yung lahat ha.
Tara guys. Ang inyong baril guys.
Mag ano kayo?
Sige, go, go, go.
Ano mo?
Prepare kayo.
Tatlo dalawa tayo ha. Para makuha
Kita to dalawa.
Yung mga baril nyo eh.
natin yung sama natin.
Mga baril nyo, iyan nyo ha.
Para ang kaso.
Tatlo kayo dyan.
Ah, tatlo kayo, tatlo kayo doon.
Ah, di- dito tayo, dito.
Doon, si.
Ay, dito, dito.
Dito kami dalawa ni Dax.
Ingat yung dalawa dyan ha.
Oh, sige, sige.
Ingat, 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 ingat.
Tol, talasan mo pag dinig mo.
Anong kilala?
Tol, nandun sila, tol. Nandun sila, tol. Nandun, nandun pa sila, tol. Nandun pa sila. Nandun pa sila, tol. Lagay mo na rito, tol. Pasok kayo, pasok. Pasok.
Tangina. Biniyag ni
Binigyan niyo sila, tol.
Yan, meron si Lito si J B.
Patayin ko to! Huwag niyo lumapit! Kita nyo! Gano'n ka magtas? Ano ko kilala? Si Silito! Ang gahe! Ya, di ko man Carlos! Ha? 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 Ito! Tignan nyo! Sige! Bukan nyo lumapit! Pakita sa inyo! Papatayin ko to! Tara! Dali na tayo! Dali na to sa kampo!
Ah, tol. Ang plano mo ngayon?
Kirig yung buwang ka.
Yan.
Wala tol, walang tao.
Wala na. Wala tao. Wala na. Hati. Sige, sundan natin sila. Tol. Ha?
Yan guys, sinusundan namin sila dito mga
Tol, tol, tol. Bata.
Ano ka iwan yung kasamahan?
Ay. Ah. Patay mo. May nakita kong bato. Ang kalaban nasa gilid lang.
May nakapa, tol, may nakapa. Naamoyan ko. Naamoy ko. May nakapa. Eh, pagi, pagi, pagi.
Sukol ay. Sukol ka?
Naa, naa! Ya, kuya.
Da.
Da, tay. Tara.
Dana?
Da. Da.
Ang dami ba nila?
Nakandusay.
Mama sila ba?
Ang daming, ang daming minatay dito, guys.
Eh.
Uy.
Oh. Tol, G B A.
Ang dami pang kalaban dito, kuya.
Oh.
J B A?
Tol. Tol.
Tayo dito. Huwag kang patastanis dyan.
Ha?
Buslot ibilahan no?
Ha? Ay, kuwan na siya, bay. Murag bago na siya nakuhan, bay.
Buslot galing itlog eh.
Uy, ginoo ko, kadlok, kadlok, kadlok.
Buslot buslot.
Kuwan, bay, butong itlog, bay.
Dire dire.
Kuya, yan ba? Yan ba?
Patay, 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 patay.
Patay! Patay!
Bay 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 isa.
Isa, isa.
Apa isa?
Oh. Ta, mm.
Patay mo na. Sige, baril mo. Tago.
Da.
Ano kayo? Sabi ko sa inyo, magbagong buhay na kayo.
Da, mm. Sabi sa inyo magbagong buhay eh.
Ingat kayo ah.
Doon sa may bahay tayo, doon. Doon, baka nandun si G B A.
Baka tinago na doon.
Muna kayo, hindi ko alam yung daan.
May isa pong bahay dyan, oh.
Kaya una tol, makabutas ko.
Okay natin doon.
Oh.
Tara, tara, tara.
Muna si Juan.
Eh, check natin tong ano.
Diego.
Marami patay eh.
So, hindi ako yung mauna guys. Ito yung pinakauna ko. So, hindi natin alam na kung ano nandyan sa loob ng bahay na yan. Okay.
Tol, tol, mag-ingat kayo tol.
Tol, sa likuran mo, tol! Banata mo! Oh, tang likod ko Sa.
Ay!
Patay, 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 patay.
Ha?
Daghan ka nagtago diri ay. Patay mo, patay.
Ha? Okay lang, okay lang.
Daghan ka nagtago.
Sige, sige.
Tol, okay ka lang, tol?
Sige.
Okay ka lang?
Patay kayo sa likod.
Munti ka na si Dax.
Kuya Ren, dito ko sa likod, kuya. Kasi biglang sumulpot yung kalaban.
Munti ka na si Dax. Tanga ka.
Hmm, da, patay. Tara, tara, tara.
Na, tiwas na. Buhi pa oh.
Ay, kuya ko na.
Tsa. Tsa.
Tol, sige.
Tol, tignan mo dun sa ano, looban, tol. Tignan mo dun sa loob.
Mayroon tao. Mayroon tao.
Ay, bitin, puta.
Hindi yan bitin, uy.
Ingat kayo ah.
Kala ko ahas yan.
Guys, yung mga uwak, guys.
Dito tol, underground tol. Oh.
Ah, yung mga
Sana
Yung mga uwak.
uwak oh.
tol, tol, may ahas talaga dito.
Sobrang marami.
Yung mga uwak, tol.
Amoy patay talaga tol, oh.
Ha?
Ha? May patay dyan? Ayaw mo, ayaw mo upunta dyan sa pana, uwak.
Baho talaga dyan. Amoy patay talaga.
Yung uwak kasi, may babala kasi yan.
Ingat tol, baka may... Ito tol, malalim dito sa mga tol.
Ano makikita ko na dito na.
Sige!
Tol, tao, tol!
Ay!
Is, patay tao diya.
Ay, tao.
Tarantado ko.
Grabe naman naman ito. Nalagkana naman, di ba?
Uy.
Ulpo talaga galit.
Kasi nga may uwak.
Ingat kayo, mag-ingat kayo.
Delikado ta ni.
Pag may uwak.
Delikado ta, delikado ta, delikado
Delikado tayo eh.
Ha?
ta.
Ito tayo dito tol.
Di ta kalusot diri kuan.
Malapit nang dumilim oh.
Lapit ang dumilim.
Hinihinay tagpasi tol.
Ha?
Hinihinay tagpasi dyan eh.
Tara, tara, tara.
Kami sila.
Ayaw, ayaw magtamak. Di, okay, magulasot mo.
Lapit ang dumilim mo.
Tara, tara. Nakikita ng bata sa mga kaidol na kung may patay sa panganib. Kaya, uh, basta may uwak na, may uwak na, mga kaidol, sa inyo na uwak.
Alis na tayo dito. Hanapin pa natin si B E.
So,
Sige!
laban talaga. Saan na kaya si G B Guys, padilim na guys.
Ha?
Ito no, alas na kami.
Loko.
Padilim na mga ka-idol mo. So, paano to si Kuya J B?
Ito yung kalaw tol, ako sa siguro na kasi dito sa Ito sa ngayon tol.
Oo.
Nandiyan kami sa labas sa gubat.
Ano to kuya? Tara.
Paano na to?
Tayo dito.
Paano kapag nalaman ni Madulor to?
Baka tayo madulor ba?
Uy, Madulor ba?
Tol.
<laughs> Tol! Tabay sa tol! Ah, tsa. Tsa.
Ah, patay eh.
Tsa, tsa.
May kalaban pa?
Ayop.
Grabe.
Patay eh.
Daming kalaban dito.
Tara na, pasi ta, pasi.
Grabe naman eh, saan sila?
Pasay tayo, pasay tayo.
Tara, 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 pasita, pasita.
Ate.
Guys, parang may narinig ako dito umubo.
Ha? Tap, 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 tap.
Hindi makita guys. Oh, dito guys eh.
Kapangin mo, kapangin mo. Tara, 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 tara.
Ay, ay.
Tara, tara, tara. Dagan, dagan.
Ay, wala ka.
Eh, try mo, try mo.
Patay kita.
Eh, try mo. Try mo, try, dali. Tsa. Tsa, tsa. Tsa.
Nahirapan na talaga ako ba?
Grabe.
Ha?
Ha?
Delikado talaga mo? Delikado talaga mo.
Ha?
Siguro tol, magkat na kami.
Pahinga tayo guys.
Ha? Yun mga idol.
Magpahinga.
Ah. Ah. Nahirapan kami mahanap si G B mga idol. Napapalibutan po kami dito na mga bandido. Nakatago lang. Oh.
Hanggang dito na muna, mga idol.
Grabe.
Dito kami. Maraming ano, kalaban dito.
Maraming salamat po.
Nakatago lang mga idol.
Kailangan natin mag-ingat lang.
Yung
Hanapin pa naman si Kuya J B, no? Asahan nyo. Kaya liligtas namin po siya. Bye-bye po, guys.